Happy New Year po sa inyong lahat. Sa pagsisimula natin ng bagong taon, sa unang araw ng ating twenty twenty-five, tinitipon tayo ng ating pananampalataya, kaya't meron tayong pagdiriwang ng misa. Subalit bukod dito, tayo mga Katoliko nagdiriwang sa araw na ito, hindi lamang dahil bagong taon, kundi sa kalendaryo ng simbahan, ang unang araw ng bagong taon ay nakatalaga upang parangalan ang mahal na Birhen bilang Ina ng Diyos. Theotokos, the bearer of God. Kaya nga po sa pagsisimula natin ng bagong taon, ibinibigay sa atin na huwaran ay ang ating mahal na ina. Dito sa atin sa Peña, hindi ito lingid sa ating karanasan sapagkat ang ating patron walang iba kundi si Inang Peñafrancia. At natitiyak ko, marami sa ating taga Peñafrancia dito sa atin sa Paco ang siyang may kwentong Peña o kwento ng ating mahal na ina. Kaya ngayon sa pagsisimula natin ng bagong taon, we learn from Our Lady. We learn from Inang Peñafrancia. Ano po ba yung mga paalala ng ating nanay ngayong magsisimula tayo sa panibagong paglalakbay sa taong twenty twenty-five? Tatlong paalala. Una, what we need are prayers and not superstitions. Sa Tagalog, ang kailangan natin sa taong ito, panalangin, hindi po pamahiin. Kagabi, sa ating Vigil Mass, no, alam na alam mo kung ano yung color of the year. Napakaraming naka-mocha brown, napakaraming nakasuot, no, ng ganitong kulay. At hindi lamang yon, marami po sa atin, no, ang nagsuot ng bilog-bilog, no, polka dots. At sigurado maraming mga tahanan dito sa atin sa Peñafrancia ang naghanda, no, nagsimikap na buuin ang labindalawang mga bilog na prutas. No? Dapat daw yung ihahanda sa hapag, walang kanto. Kagaya ng mga bilog na prutas, dire-diretso, na sumisimbolo sa labindalawang buwan ng ating bagong taon. Subalit, ang mga bagay na ito, kung kaya nating panghawakan at paniwalaan, hindi hamak na dapat nating panghawakan at sampalatayanan ang ating buhay pananalangin. Kaya ang unang paalala po ng ating mahal na Birhen, we focus our twenty twenty-five with prayers. Ang sabi po sa Ebanghelyo, dinalaw po si Maria ng mga pastol. At sa pagdalaw po ng mga pastol sa ating mahal na Birhen, Insinalaysay sa kanya kung ano ang sinabi ng mga anghel. Kaya sa dulong bahagi, ang sabi doon, Mary treasured everything in her heart. She pondered all these things inside her heart. Kaya ano po ang unang bilin ni Inang Peña? Ang ating buhay panalangin. Alam nyo, kapag sinabi pong buhay panalangin, ito hindi lamang pong pagdadasal ng hingi ng hingi. Kaya minsan ang tawag natin sa Panginoon, Penginoon, no? Hingi ng hingi. Mm-mm. Luma na yun eh, kung makatawa naman si ate. <laughs> Luma na yun, di ba? No? Penginoon. No? Pero alam niyo, dito po sa Peña, no? Mahilig po akong tumambay dyan sa patio. Kaya nga po siguro yung mga bata, no? Yung mga bata mas kilalang kilala po ako. Pag po meron pong dadaan po mga taga-parokya natin, alam ko naman kaparokya natin kasi maliit lang naman po yung community natin, kaya nakikilala ko po yung mga mukha. Babatiin naman ako nung iba, pero yung iba talagang dead ma. Hmm. Kaya sabi ko, hmm, pag naman pumasok ka ng simbahan, magkikita rin tayo. Sabi ko sa kanila, nagsisimba ho ba kayo? Ay, opo, Father, nagdadasal po. Sabi ko, spelling pa lang po, iba na. Yung pong simba, S I M B A. Yung dasal, D A S A L. Ay, hindi po, Father, opo. Napasok po ako, minsan po dyan po ako sa may pinto. Kaya nga pong siguro, no, alam nyo, nakakatuwa kagabi, bagamat masama yung panahon, umuulan, ang daming tao. Ang daming nagsimba. Sabi, nag-uusap-usap po kami tatlong pare nung pong simbang gabi, Misa de Gallo, araw ng Pasko, kahit po kayo ng umaga ng alas nuwebe, nung araw po ng Pasko na alas nuwebe, ang daming tao sa ating simbahan. Sabi namin, magugunaw na ba ang mundo? Ang daming taga-Peña nagsisimba. Pero alam niyo, marahil nagjo-joke ako pero tuwan-tuwa po kami bilang mga pari. Ibig sabihin ng mga tao dito ngayon sa atin sa Peña, nasasanay ng magsimba, no? Nasasanay ng magdasal. Pero ngayon, ipinapaalala sa atin ang magkaroon ng ugnayan sa Panginoon. At yun po yung tinatawag nating panalangin. Sa panalangin, hindi lamang tayo hihingi. Sa panalangin, tayo ay makikipag-ugnayan. Because prayer is a conversation between friends. Kung ang Diyos kinikilala bilang isang kaibigan, ah, walang sawa nating gagampanan ang pakikipag-usap sa Kanya. Gayon din sa panalangin, lumalalim yung ugnayan, lumalalim yung pagkilala, nagpapatatag ng samahan. Kaya nga po, alam nyo, pansinin ninyo, yung mga panahon pong nawawalan tayo ng tiwala sa Diyos, ito rin yung mga panahong hindi na tayo nagdarasal. Ito yung mga panahong umaasa tayo sa ating sariling galing at kakayahan. Kaya ang unang bagay po na dapat nating bitbitin, na pinapaalala ng ating mahal na Inang Peña, Panghawakan ang ating pananalangin, hindi ang mga pamahiin. Pangalawa, itinuturo sa atin ng ating mahal na Birhen ang kahalagahan ng grasya at hindi lamang swerte. Bakit po grasya? Ang grasya, ito po yung pagkakakilala sa ating mahal na ina. Nung binati po ang mahal na Birhen ng anghel, ang sabi, "Hail full of grace." Sa Griego po, ang ibig sabihin nun, kekaritomene. Kekaritomene, ibig sabihin, you are indeed full of grace. Isang babaeng pinuno ng biyaya at pagpapala. Kaya ngayon pong pagpasok natin ng twenty twenty-five, hindi po swerte ang dapat nating hilingin. Ang dapat nating pagsumikapan, grasya na biyaya na galing sa Diyos. Huwag po natin hanapin yung magbibigay sa atin ng swerte. Maramang kaya po kayo nag-, nagkumpleto ng labindalawa, kaya kayo naglagay ng pera sa bulsa, kaya kayo tumalo ng mataas. No? Ito po yung mga bagay na pinaniniwalaan natin na magbibigay sa atin ng swerte. Pero please don't get me wrong, hindi man po masama ang mga bagay na ito. Pero kung kaya po natin panghawakan ng swerte, mas dapat nating paniwalaan ang grasya na galing sa Diyos. Kaya ngayon, mainam na tignan, ano po bang pinagkaiba ng grasya sa swerte? Una, yung swerte, dumarating yan kahit wala kang ginagawa. Yung swerte, nakukuha yan kahit wala kang effort. Halimbawa, nanalo ka sa isang pagtataya. Tumaya ka lang, nanalo ka na. Habang naglalakad, nakakita ka ng isang daan, di ba? Sasabihin natin, uy, ang swerte ko naman. Abay, kahit ilang beses ka magbalikan ng Gomez at Burgos, wala kang makikita ng isang daan. Pero dahil swerte ka, nakakita ka ng isang daan. Pero ano naman po yung pinagkaiba ng grasya o biyaya? Sa grasya, kung sa swerte, wala kang ginagawa, ah, sa grasya, meron kang participation. Kaya nga hindi ba, ano po yung kasabihan natin? Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Matapos kang magpursige, matapos kang magsumikap, matapos mong gawin ang dapat na inaasahan, ang Diyos ang siyang magpupuno ng bawat kakulangan. Kaya ngayon twenty twenty-five, mga minamahal kong mga kapatid, huwag lamang po kayong umasa sa swerte. Aba, kahit naman magtatalon ka nung pagpasok ng twenty twenty-five kagabi, kung hindi ka naman kakaya ng masustansya at matutulog ng tanghali, hindi ka lalaki. Kahit naman punuin mo ng polka dots ang iyong mga damit, kung tamad ka naman, hindi ka magkakapera. Kahit naman pinuno mo ng labindalawang prutas na bilog ang inyong mesa, kung wala naman kayong ugnayan bilang pamilya, aanhin mo yung labindalawang prutas na yan. Kaya nga po ngayong taong na ito, ito po yung ibinibigay po sa atin. Kinakailangan nating kumilos.
Magpagal, magsumikap. Nang sa gayon, yung ating bawat paghihirap, ah, pupunuin ng Diyos. Kukumpletihin ng ating Panginoon. Kaya yung pangalawang bagay po na tinuturo ng ating mahal na Birhen, huwag lamang tayong umasa sa swerte. Mas naisin natin ang kanyang biyaya at grasya. Pangatlo, binibigyan tayo ngayong taon na ito ng isang mananakop, hindi lamang isang manghuhula. We need, my dear friends, the Messiah and not just a simple fortune teller. Marami po sa atin nagnanais, ano bang magiging kapalaran ko ngayong bagong taon na ito? Meron pong kasabihan, we may not know what our future holds, but we definitely know who holds our future. Kaya ngayong taon na to, hindi man natin alam kung ano mangyayari sa atin. Hindi man natin batid kung saan papunta ang buhay natin. Pero isa ang sigurado, alam natin ng Diyos ang siyang may hawak nito. Marami sa atin nagpapahula, kaya nga po hula, hindi po yan kapani-paniwala. Natatandaan ko nung seminarian pa po kami, nag-outing kami sa may Batangas, nandun kami ng aking mga kaklase at ilang mga formators doon sa Dalampasigan. May isang lumapit, Lola, sabi niya, magpahula na kayo. Sabi po namin, ay hindi po, salamat po. Sige na, magpahula na kayo. Hindi nga po, sige po, salamat po. Sabi ng Lola, bakit? Mga Katoliko ba kayo? Ako po ang may sabi kay Lola, sabi ko kay Lola, hulaan ho ninyo. <laughs> Hindi man niya nahulaan. <laughs> Kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, no? Siguro ito po yung bagay po na huwag po natin palaging asahan. Alam po natin, no, kung sino ang siyang may hawak ng ating buhay. Kaya nga po alam ninyo, bilang mga pari, natutuwa kami na ang mga tao ngayon sanay nang magsimba. Ang mga tao ngayon sa atin sa Peñafrancia, sanay nang dumulog at lumapit sa simbahan. No? Tunay ngang wala tayong magagawa kung wala ang Diyos sa ating buhay. Abay, mantakin po ninyo, may mga kasama po tayo nung nakalipas sa taon, hindi natin kasama ngayon. May mga tao po tayong nakapiling nung nakalipas na taon, na ngayon, kaaway na natin. May mga karanasan tayo nakalipas sa taon na ngayon muli nating haharapin. Kaya nga po sa pagpasok natin ng bagong taon, hindi po natin kinakailangan ng panghuhula. Mas lalo hindi kinakailangan ng horoscope. May kaibigan po ako, lagi nakabatay yung kanyang gagawin sa horoscope na kanyang babasahin. Sabi ng kanyang horoscope, mamalasin ka ngayon dahil hindi ka suswertihin. Abay, syempre, ganun naman talaga yun. No?
Totoo yun, nabasa ko po yung horoscope. Pero kung kaya natin magbasa ng horoscope, kung kaya natin itaya yung ating paniniwala sa mga bituin at horoscope, hindi ba't mas kaya natin dapat paniwalaan ang salita ng Diyos? Kung kaya natin umasa sa mga manghuhula at paniwalaan ang kanilang sasabihin, hindi ba dapat mas panghawakan natin ang salita ng Diyos sa buhay natin? Tunay na mahirap ang buhay. Sino nagsabing ito ay madali? Ako po kahit pari, no? Malamang sabi siguro ng mga tao, Father naman, madali po yung buhay ninyo. No? Hindi po, no? May kanya-kanya po tayong krus na bit-bit. May kanya-kanya po tayong pasanin. Pero mahirap na nga yung buhay, pero kung maglalakbay tayo ng hindi kasama ang Diyos, ah, baka mas lalo po tayong mahirapan. Baka mas lalo po tayong mabigatan. Kaya mga minamahal ko mga kaparokya, sa ating pagsisimula ng bagong taon, ipangako natin, maglalakbay tayo ngayong bagong taon ng kasama si Jesus. Mangangarap tayo ngayong bagong taon ng kapiling si Jesus. At huwag na huwag tayong papayag na magpapatuloy ang ating twenty twenty-five nang hindi kasama ang Diyos sa ating buhay. Tatlong mahalagang paalala ang binibigay ng ating Inang Peña. Ang kailangan natin, panalangin, hindi lang basta pamahiin. Pahalaga natin ang grasya at biyaya, huwag lamang ang maging swerte. At panghuli, magpasakop tayo sa ating Mesiyas, huwag lamang basta maniwala sa bawat manghuhula. Manigong bagong taon po sa inyong lahat. Amen.